Kuya, crush mo ba ako?
Paano masabi?
Kasi nakikita ko sa mukha mo, may gusto ka sa akin eh.
Hindi mo na makikita sa sariling pangangatawan ng tao, sa mukha ng tao. Oo.
Eh bakit binigyan mo ko ng bulaklak, tapos binayaran mo pa yung nagbigay sa akin?
Walang bayad-bayarin, kaibigan ko yun.
Tatanungin kita, kuya, mahal mo ba ako?
Bakit mo ba akong tanungin?
Eh kasi nga, sabi mo sa sulat na binigay mo sa akin, mahal mo ko. Ang gulo-gulo pa nga ng sulat mo eh. Mabilisan mo lang ba ginawa yun?
Paano mo nasabing mabilisan? Nakatulog na nga ako sa sobrang tagal, paano mo nasabing mabilisan?
Uy, kuya, aminin mo na kasi may crush ka sa akin.
Eh, paano ko naman aminin yun?
Inamin mo na nga sa kaibigan mo na may gusto ka sa akin eh. Tapos magsisinungaling ka sa akin.
Sinungaling ako dahil nasasaktan na po ako eh.
Kapit ka sa, kapit ka sa.